Tara at pag-usapan natin ang suntukan ng dalawa na si Xian at Paulo. Grabe ang tama ni Paulo, naiiyak si Kimmy sa ginawa ng ex niya kay Paulo.
Welcome to Crom Cee Story.
Habang nga sila ay nasa gym at nagkainitan ay hinamon ni Xian si Paulo na makipagboxing na lang para dito ilabas ang kanilang galit na dalawa. Lumaban si Pau sapagkat gusto niyang ipagtanggol si Kim at matigil na yang si Xian. Naawa si Kimmy sa nangyari kay Pau sapagkat medyo malaki ang tama ni Pau sa noo at si Kim ay sobrang nag-alala dito. Kaya siya biglang naiyak sa sakripisyo ni Pau para lang siya ay protektahan. Sabi ng fan sa Sofia Custodio, para siyang asong sunod ng sunod at kumakahol ngayon. Di makamove on kasi wala na pera, inubos pati pera ng sugar mom niya. Ano nangyari sa mga dada niya? Joke lang si naman si Kim sa kanya at hindi wife material. Ano, pera lang habol mo siyan? Ang kapal mo, dapat sa'yo bigyan na restraining order. Sabi naman ni Linda Mercado, bakit kailangan kausapin si Xian? Di ba iniwan na lang basta-basta ni si Kim? Tapos ngayon almost for 2 years babalikan. Ano, tanga ba si Kim para makipagbalikan kay Xian? Ngayon pang may isang Paulo na tunay wagas at marespeto kay Kim. Naku Xian, wala ka ng ibang delikadesa at awa sa sarili mo. Di ba may asawa ka na or GF ka na na pinagpalit mo kay Kim? Wala kang dating, hinahabol mo na ngayon si Kim na sobrang dami ng pera dahil sa napapagod niya na kumita sariling sikap, di gaya mo na karma ang nangyari sa iyo. Pati manager mo iniwan ka dahil sa mga pinagagawa mo. Sabi naman ni Nancy Gonzalez, KimPau forever. Don't push yourself in trouble with dumb and crazy people. Call a police or invade him if you can. Such disturbance. Sorry that you never loved that ex of Kimmy. Definitely showing her darkest side. Kailangan mo pang masanay, Pau, para mapabagsak mo si Xian. Kasi ginawa niya, ginamit niya ang katawan niya para pagbagsakin ka. Mag-research muna tayo bago maniwala sapagkat ito ay kuha lang. Yan lang chika. Yan lang chika natin ngayon. Link my like, share, and subscribe. Thank you.